Hey guys, hindi ko alam kung paano tatalunin pa to ng ibang smartphone brands. Masyado nang tinodo ni Infinix ang specs ng Infinix Smart eight at sa napakamurang presyo pa. three two ninety-nine lang siya sa may three gig sixty-four gig na version dahil para sa may ganyang presyo nga niya is naka nine thirds sa display na siya na meron punch hole na camera pa, type C na charging port, magandang camera, tapos malakas sa processor pa na kaya ang Mobile Legends sa may ganitong settings niya. Hindi ko alam kung paano nagawa ng Infinix to. Dito itong specs ng Infinix Smart eight ngayon is halos ito ang specs ng Infinix Hot thirty i na meron four five na S R P. Tapos naka teardrop notch lang si Infinix Hot thirty i at naka punch hole na nga si Infinix Smart eight ngayon. Sa package ng Infinix Smart eight, is same box pa rin siya ng Infinix Smart seven at ang Smart six. Itsura siyang tinipid talaga. At meron lang siyang ten watts sa charger at hard plastic case na kasama dito. Siguro naman di tayo magrereklamo dito dahil kahit papaano naman naka type C na nga siya kahit mabagal lang. Isa sa mga pangit sa mga ganitong presyo ng mga smartphone is yung kanilang mga camera. At di ko inaasahan na magugustuhan ko ang back camera ng Infinix Smart eight. Maganda na to para sa akin, para sa may ganitong presyo. Pero ibang storya pagdating sa may kanyang front camera, hindi siya ganun kaganda, like ng back camera niya. Yan yung mga sample ng back camera at front camera ng Infinix Smart eight na meron thirteen megapixel na main camera nga at eight megapixel na front selfie camera. Sa may display, meron siyang six point six inches na merong I P S L C D display na naka ninety hertz at naka seven twenty p resolution. Okay lang naman yan para sa may ganyang presyo. Pero ang hindi okay sa may ganitong presyo talaga is itong punch hole na camera nga niya. Dinaig pa ang maraming smartphone ni Oppo, ni Vivo at ni Samsung. Dahil meron silang mga smartphone sa may halagang ten thousand is mga naka teardrop notch design pa. Mararamdaman nyo agad sa mga unang swipe pa lang, smooth na smooth talaga siya. Salamat sa may nine thirty sa refresh rate at Unisoc T six zero six na processor. Maya maya lang tetesting natin sa may games yan. Tulad ng sabi ko sa may review ko ng Itel A seventy, mas okay na ito na lang ang kunin natin dahil sa may five gigahertz na may wifi niya. At buti itong si Smart eight, is supported nga siya sa may ganyan. Yan yung sample ng wifi speed niya. Ang ayoko lang sa mga ganitong klase ng mga smartphone sa mga ganitong presyo is naka Android Go Edition lang sila. Mas okay sana kung full version ng Android na nakalagay dito. Dahil limited lang ang features ng ganitong klase ng Android. Pero still considering nga sa may presyo niya, I think okay na okay pa rin naman yan. Maybe makukulangan kayo sa may RAM ng smartphone na to, pero trust me guys, yung three gig RAM niya dito is hindi mo mararamdaman dahil nga sa may nine thirds sa refresh rate niya at malakas sa processor. Compared naman sa mga naka nine thirds nga, tapos napakahina naman ng processor. Yun guys, medyo mararamdaman yung mga lag sa kanya. Gaya nga nung sabi ko kanina, itong si Infinix Smart eight, halos ito si Infinix Hot thirty i, pero mas na-upgrade pa nga yung kanyang display. At itong performance niya ngayon sa may Mobile Legends, syempre pares lang siya ng Hot thirty i. At alam nga natin na super panalo ang performance ng Hot thirty i para sa may presyo ngayon na four three. Syempre lalo magiging mas maganda nga dito sa Smart eight dahil nga mas, mas pinamurang version siya ng Hot thirty i ngayon.
Napaka-smooth niya dito sa may Mobile Legends. Tapos naka ultra graphics pa at super na refresh rate.
Shut down. Monster in the sacred moonlight. My arrow is my godlike. Launch attack. Legendary. Ally has been shut down. Enemy
Sa Call of Duty Mobile, ito naman yung kanyang settings, mababa lang siya dito. Dahil nga siguro naka three gig RAM lang siya. Pero kahit naka three gig RAM lang to guys, maganda pa rin ang kanyang performance. At naka single speaker lang to. Pero malakas naman kahit paano. Well guys, hindi ko alam kung paano pa matatapatan ng ibang smartphone brands to. Dahil ngayon twenty twenty-three, ito nang si Infinix Smart eight. Ang pinakasulit na mabibili ng smartphone sa halagang three two ninety-nine lang. At magiging around two thousand pa nga siya pagka ginamitan mo ng voucher sa may Shopee at Lazada. And yun lang muna guys yung mabilis na review natin dito. Balik na lang po ako nakatulong. Thanks for watching.